Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman si ate ninyo sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko ipagpatuloy, ako po humihiling lang po ng kaunting pabor na i-subscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. At paalala lang po, ang lahat na itong aking mga nilalaman sa aking channel ay for educational purposes only at wala na pong iba. Maraming maraming salamat po. So guys, ang ating topic ngayon ay nanggaling sa ating uh, isang subscriber at ang kanyang tanong narito po. Nakakasama ba sa isang babae ang paglunok ng katas ng isang lalaki o similya na lang, ano? So, yan po ang kanyang uh, katanungan sa atin. So, ayon sa impormasyon na aking nahagilap, ang paglunok ng katas ng lalaki ay napakasensitibong usapin na bagay at ito'y nakakadepende sa pananaw ng isang individual, guys. Ang paglunok nito ay hindi po nakakasama basta malinis lang at walang sakit ang, ang kanyang nalunok. So, ang ibig sabihin po, nakadepende rin po yan sa iyong partner kung malinis ba ito. Hindi po yung katawan ng ang lalaki ang pinag-usapan, kundi yung kanyang similya o tinatawag na katas, no, na lumalabas. Kung ito ba'y malinis, na ibig sabihin wala pong sakit kagaya ng mga sakit na tulo o S T D ba, ganun, no? So, yun po ang ibig niyang sabihin. Kaya nakadepende pa rin yan sa, sa iyong partner. So, yan po ang uh, ano na hindi po siya nakakasama, basta malinis lang at walang sakit ang iyong malunok. So, sa ibang dako naman, ang katas ng lalaki kapag ito'y nalunok ng isang babae, pinaniniwalaang may iilang mga benepisyo po ito guys, no? Ang mga benepisyo na aking nasaliksik ay tulad ng number one, makakatulong sa mas mahusay na pagtulog dahil ito'y mayaman sa nutrients. Ang similya ng lalaki ay puno ng higit sa dalawang daan na protina, bitamina at minerals, kabilang na ang vitamin C, calcium, magnesium at iba pa. So guys, tandaan natin na akala lang natin, no, na ang similya ng isang lalaki ay para lang parang wala o para lang bagay na paglumas ay matunaw na na parang tubig. Hindi po. Napakataas po ng nutrients ng ano, ng similya ng isang lalaki. Ito po'y ayon talaga sa pag-aaral. So, yan po yung number one, no, na makakatulong sa mas mahusay na pagtulog dahil ito'y mayaman sa nutrients. So, yan po yung number one. Number two, nakakabawas ito ng depression sa ibang mga kababaihan.
Ayon sa pag-aaral sa Amerika, ang mga babaeng nakakalunok o lumulunok ng katas ng lalaki ay mababa ang tsansang makaranas ng depresyon. So yan po guys, ang number three natin na ayon sa pag-aaral sa Amerika, nakakabawas ito ng depresyon sa mga kababaihan. Pero guys, interrupt ko lang kayo. Hindi po ito tinapik natin para po manghusga, no, sa mga kababaihan o kanino man, na kung makalunok man o makaano man, ito po ay ano lamang, for educational purposes only. So hindi po dito yung judgmental, ano. So yan po yung number two natin, nakakabawas ito ng depression sa mga kababaihan. At ang number three, mapaganda nito ang mood ng isang babae, no? Alam niyo na yung mood, di ba? Moody-moody minsan ang babae. Paano ito nangyayari? Ang katas ng lalaki ay nagtataglay ng mga natural, natural na pampakalma, gaya ng endorphins, estrogen, oxytocin, serotonin, at iba pa. So, yan po ang kadahilanan bakit ito mapaganda ang mood ng mga kababaihan. Ito po ay ayon sa aking mga nasaliksik na mga bagay-bagay na makakapagbigay ang similya ng uh, uh, tawag dito, epekto, magandang epekto sa katawan ng babae. At ang number six naman natin, nakababa, nakababa, nakakababa ng blood pressure. Ayon sa pag-aaral, ang regular na paglunok ng similya ng lalaki ay maaring makatulong para mapababa ang mataas na pressure ng dugo sa katawan. Ito po'y ayon sa aking pananaliksik, no, na nakakababa ng blood pressure o yung mataas na dugo. At ang panglas naman natin guys, nakakaganda ng balat ang similya ng isang lalaki. Dahil ito'y may taglay nitong zinc, ang isang nutrient na tumutulong sa paglinis ng katawan at pagpapaganda ng balat. Guys, ito pong minsan sa mga kapaligiran, parati ko pong naririnig sa mga ibang kababaihan na kapag nakalunok daw, pampaganda daw ng ano, ng mga kutis sa katawan o sa balat. Parati ko po itong naririnig. Kaya totoo talaga siguro ito, no? Dahil nga, yun na nga na may taglay itong zinc na isang nut- nutrient na makakatulong sa pagpalinis ng katawan at pagpapaganda ng balat. So, yan po guys ang uh, tawag dito, ang number five natin. At tandaan natin guys, hindi po lahat ng mga kababaihan ay, yun na, kumakain ng um, Kinakain si Manoy na lang, no? Pero hindi po ibig sabihin din dahil hindi kinain si Manoy ay hindi na po tayo mahal ng isang babae o partner natin. Dahil meron din mga sensitibo dahil sa, sa kanilang paniniwala. Kaya iba-iba kasi ang pananaw guys, no? Pero ayon sa aking na, narinig o nakausap na mga kakilala ko kapag nagtanong po ako kung, ba, kung ano ang inyong mga uh, naramdaman o ano ang inyong pananaw kapag uh, kinain ninyo, no, ang si Manoy ng inyong mga partner. At ito po ang kanilang mga kasagutan guys. Dahil po daw mahal nila ang kanilang partner. Hindi po ito galing sa akin, kundi nagtanong-tanong po ako sa mga kakilala kong may mga asawang Pilipina na kapwa ko, no? So, ang kanilang mga sagot, kasagutan ay puro po pare-pareho. Mahal po nila ang kanilang asawa, kaya minsan nakayanan nilang uh, kainin at uh, mailunok pa o talagang nilulunok nila. Ya, ayon po sa kanilang opinion. Pero yun na nga ang sinasabi ko guys kanina na hindi po ibig sabihin na uh, hindi na kinain yung sa partner niya at uh, hindi na siya mahal. Hindi po guys, dahil meron ding babae na kahit mahal, kahit mahal pa nila ang partner nila, uh, sensitive lang talaga, no? Meron talagang ganon. Pero hindi po nagpapatunay na hindi, hindi nila nilulipap ang kanilang, uh, ang alaga ng kanilang mister ay hindi na po mahal. Hindi po. Dahil ang isang babae kapag hindi niya na mahal ang isang lalaki, makikalas talaga yan. Gagawa't gagawa ng paraan na makipaghiwalay ang tunay na hindi niya na talaga ang mahal ang isang, ang isang kanyang partner o ang isang lalaki. So tandaan po natin yan guys, kaya wag po nating isipin na uh, ang mga babaeng gumagawa lang nito ay mahal, ni, mahal nila ang kanilang pa. Hindi po, wag po nating bigyan ng ano, basta meron ding mga misis, meron ding mga kasintahan na hindi po ito ginagawa, wag po nating isipin na hindi na kayo mahal. So, hayan po guys, sana nagustuhan nyo ang aking uh, vlog ngayong araw na ito at meron kayong natutunan kahit paano, kaunting idea man.